Naghahanap ka ba ng adventure mo on the weekends o sa paparating na mga holidays? Baka magustuhan mo ang ilan sa mga ino-offer ng mga tatlong bayan namin dito sa Quezon, ang Reyna Area o Real, Infanta at Nakar, Quezon. Simulan natin sa General Nakar. Ang bayan ng General Nakar ay di umano ang kinukonsidera na pinakamalaking munisipyo sa probinsya ng Quezon at nakikilala na ito dahil sa mga likas na atraksyon. Natural ang gandahan eh. Ang General Nakar ay isa sa ikalimang klaseng bayan sa lalawigan ng Quezon na may lawak ng lupaing one hundred sixty-three thousand five hundred forty-two hectares o fifteen point three seven percent ang nasasakop nito sa kabuuang sukat ng Quezon. Binubuo ang General Nakar ng labing siyam na barangay at ilan dito ang Kanaway, Magsikap, Minahan Norte, Pagsangahan, Pesa, Sablang, Umiray at iba pa. At alam mo din ba na sa mga nabanggit kong mga barangay ay may mga kani-kanila itong natatanging gandang kalikasan na pangturismo na hindi mo dapat palampasin? Oo, tama ang narinig mo. Hindi malayong maging tourism powerhouse ang lalawigang ito sa mga susunod na panahon dahil sa mga iba't ibang aktibidad at atraksyong meron dito. Kaya naman, samahan niyo akong ipasilip ang ilan sa mga magagandang destinasyon na napuntahan ko dito sa General Nakar, Quezon. Iuna mo na sa listahan mo pag dinayo mo ang bayan ng Nakar dahil sa entry number ten. Ang historical landmark ng I Love General Nakar, located ito sa Barangay Pamplona, General Nakar. Mula sa Welcome Arc, mga sampung minutong layo ay mararating mo na ang palatandaang ito. Nakatalikod ito sa Dagat Pasipiko kaya maganda ang view kapag kumuha kayo ng inyong photo at video rito. Dinadayo rin ito dahil bukod sa view, pwedeng-pwede din kayong maglangoy sa karagatan nila dito. Para naman sa entry number nine, isunod mo naman sa listahan mo ang isa sa mga malalapit at sikat na puntahan din ngayon sa Nakar. May batis at may magagandang tambayan na pasok na pasok din sa photo at video shoot mo. Mula entrance, mga limang minutong lakad ay tatamba naman sa iyo ang Greenland kung tawagin. Masarap maglatag ng pampiknik, mag-inom, maglangoy sa batis o basta magsunog ng oras kasama ang mga kaibigan o kapamilya mo rito. Located ito sa Barangay Maigang, Minahan Norte. Entry number eight. Isa sa mga mahihirap na napuntahan namin sa lugar ng Nakar. Hindi dahil sa mahaba ang biyahe, kundi dahil sa tarik at lubak ng daan.
Masasabi ko rin na isa ito sa mga sulit na lakbay ko sa bayan ng Nakar. Bukod sa may napakagandang tanawin dito habang binabaybay mo ang daan, tanaw mo rito ang kahabaan ng Agus River. Ang daan dito ay yung daan patungong Pesa. Pagdating mo sa jump off ng Pangudluan, ay magte-trek ka pa ng mga twenty to thirty minutes upang masaksihan at makapaglangoy sa napakagandang Pangudluan Falls ng Barangay Batangan. Ihanda mo na ang sarili mo dahil sa entry number seven. Dumako naman tayo sa kanang bahagi ng Nakar na malapit sa Dagat Pasipiko. Kung ang nais mo naman ay mga batis, sinasabi ko sa iyo, susuko ka sa dami dito sa Nakar. Dahil mula Nakar Bayan, mga thirty to forty minutes na biyahe ay may bubungad sa iyo na unang tulay at ito na ang hudyat na nakarating ka na sa Yigyig River ng Magsikap. Walang entrance fee dito. Magandang pagpalipasan ng oras habang mainit ang panahon. Napakalilim at malaki ang lagusan ng batis, perfect na perfect sa mga mahihilig maglangoy. Habang papalayo ka ng papalayo mula sa bayan ng Nakar, mas patindi din ng patindi ang gandang kalikasan ang sasambulat sa iyo pag diniretso mo pa ang biyahe mo dito sa Nakar dahil sa ating entry number six. Mga fifteen minutes drive pa mula Rigrig Magsikap ay maa-amaze ka naman sa Tamala River at Beach dito. Located ito sa Barangay San Marcelino, General Nakar. Mas malinaw ang tubig ng batis at mas masarap tumambay dito. Kung di ka pa husto, mga sampung minutong lakad lang mula sa lagusan ng batis papuntang dagat ay mai-experience mo naman ang mga asul na asul na dagat at naggagandahang mga bato sa karagatan ng Tamala. I-level up na natin ang hirap at ligaya dahil panigurado ko hindi mo kakayanin ang mga susunod ko pang mga pasabog at natitirang limang destinasyon na dapat mong puntahan sa General Nakar. Kung bago ka lang sa vlog ko, please follow, share at subscribe sa aking mga channels para sa mga iba't ibang Beks Travel Adventures ko. Mula pa rin sa barangay ng San Marcelino, isa rin sa mga naging matunog na destinasyon noon pa man dito sa Nakar ang pasok sa ating
Entry number five.
isang sagradong lugar di lamang sa mga katutubong dumagat na naninirahan malapit sa lugar kundi maging sa lahat ng Nakarin. Dito kinakailangan mong sumita ng bangka sa halagang three hundred to four hundred pesos para maihatid ka sa kuweba ng Tulaog. Napakalinaw ng dagat at naggagandahang rock formation na paniguradong di mo pagsisisihan ang pagdayo mo sa kuwebang ito. Ihanda mo na ang iyong katawan dahil sa haba ng biyahe, kailangan mong ireserba ang lakas mo dahil sa susunod nating activity for entry number four.
Di lang sa C D O, Laguna at Tanauan meron ito. Dahil sinasabi ko sa'yo, lumaban na din si Sitio Masla, Sablang General Nakar sa water tubing. Di mo na itatanong, kami lang naman ang kauna-unahang sumalang sa water tubing ng Barangay Sablang. Na-practice ang pag-uga-uga namin dito. Kinailangan ng lakas ng pangangatawan at loob namin. Hindi pala biro ang magpatangay sabay sa agos ng tubig gamit lamang ang salbabida. Nakakapagod pero worth it. Bukod pa dito, sa mismong jump-off din sa Barangay Sablang, makikita mo ang tarpaulin ng kanilang mga activities na pwede niyong subukan kung kakayanin pa ng oras nyo. May Mount Pigsaya din, Naulan Falls, Sapot Falls at ito ngang water tubing. Narito ka na nga lang rin naman sa Sablang, bakit di mo na rin isama sa ating
Entry number three.
mula sa Sitio Masla, Sablang, mga fifteen minutes na motor ride pa. Pagdating mo sa may tulay ng Depalyon, lalakad ka lang ng mga limang minuto ay maa-avail mo na ang pinakamalinaw na batis para sa akin sa buong Kanakaran. G na G ang underwater shot mo dito at masarap magtatalon dahil malalalim ang ilang bahagi ng batis dito. Kumapit ka na dahil para sa ating second to the last, lubos-lubusin mo na ang ganap. Sinimulan mo na rin lang naman ang iyong paglalakbay. Isagad mo na ang trekking mo mula sa Depalyon River. Mga one hour na lakad, di ka naman mauumay dahil sa ganda ng mga tanawin ng kalikasan habang sinusundan mo ang lagusan ng batis. Sa nakatakip na malalaking bato ay nakakubli at kamamanghaan mo ang ganda ng Depalyon Falls. Para sa huling barangay sa ating sampung spot na may magagandang destinasyon o dayuhin sa General Nakar ay ang bubuo sa ating top spot. Para sa entry number one. Located sa Barangay Canaway, ang isa sa mga paborito kong lugar dito sa Nakar. Mula Nakar Bayan, aabutin din ng halos three to four hours na motor ride depende sa bilis ng pagmamaneho mo. Yung haba ng biyahe ay di mo iindahin sa dami ng magagandang atraksyon sa daan. Kahit may mga lubak pang daan, di mo maaalintana ang biyahe dahil sa mga nagagandang tanawin ng dagat, batis, mga tulay at kabundukan. Pagdating mo sa Canaway, mabibighani ka na sa mga landscape ng mga bato at habang binabaybay mo ang daan, bubungad sa iyo ang animoy arko ng rock formation na hinulma ng napakatagal na panahon ng agos ng karagatan. Bukod sa mga rock formation, mayroon ding mga kuweba dito na masarap puntahan at paglanguyan pagkalma ang kondisyon ng karagatan. Dito rin sa Masanga ay makakakita ka din ng mga white sand beaches at iba't ibang mga magagandang atraksyon na paniguradong pasok sa inyong photo at video content.
At iyan ang mga ilan sa mga naggagandahang atraksyon sa General Nakar. Ako ang inyong Beks Traveller, J B.